Guys, kami po ay mag-unboxing po ng mga regalo po ito ng mga bata. Oh. Dito, dinala ko po dito sa Lopez. At ito po yung regalo nila. Yan po sa Ate Bita, kami po ay mag-unboxing. Oh. Thank you, thank you po sa mga bata, sa aking mga anak na nagpa, ano ng mga regalong ito. Ito kay Udong ito, ate. T-shirt yan. Ito ay kay Idrain. Marami si Idrain, bigay ni Ten. Ito ay kay Idrain ho, bigay ni Tenten. Oh, marami po dito ang regalo si oh, Ate Bita. Marami regalo dito si ano, may Ate Bita. Kay Idrain pa rin yan. Karamihan dito kay Idrain. Ang karamihan ng unboxing ay kay Idrain. Ito kay Papa Edwin. Yan, may mga pangalan po siya. Ito ay kay Justin yan. Kay Justin, meron din po dito si Justin, guys. Regalo ni siya, ano, kay Idrin. Ito. Marami dito si Idrin. Ito kay Budo. Kay Budo. <laughs> Regalo po si Budo. <laughs> Ay, may regalo si Budo. O, ate. Aba, nakadalawa na si ate. Meron din dito si Kuya Lando. Ito doon sa inaanak po namin, Edwin, oh. Ay, inaanak. Ay, ito ang iyong regalo, oh. Oo, pagpaasensyahan mo na yan, ay ukay, pero maganda pa rin yan. Kahit po siya yung mga ukay-ukay, magaganda naman po yan. Pinagpaguran po namin yung balutin. Oh, Kuya Lando. Oh. Isa kay Udong. Ito kay Edwin kasi kay Edwin. Oh, to Papa Edwin from mga anak. Ang inyong anak. Papa Edwin. Oh, kay Edwin ito. Ito kay Imat. Oh, kahit pa paano ito dyan sa mga batang yun. Kay Rosan. Meron pa rito. Puro kay to Idrain. Ang dami dito po ang karamihan po ng regalo kay Idrain. Ayan po si ate. Nakatanggap po ng regalo. Oh. Thank you, thank you. Ito ay kay Papa Edwin. Eh, kay Idrin pa rin ito. Yung mga pang ano yan. Ito yung kay Edwin. <laughs> Panlagay sa van. Ito po. Ito po ay kay Papa Edwin. Regalo po ni Paing. Panlagay po yan sa van. <laughs> Ang mahal po niyan, oh. Yan. Diyan na po naubos ang pera. Yan. Kay Jay. Wala na. Oh, kay Papa Edwin from Daddy. To Daddy Edwin. From Tenten and Macy. Oh, ito. Oh, kay Daddy Edwin daw ito.
Ayan po guys, ang aming mga regalo po. Wala po dito. Mga ibibigay po namin yan. Ito po doon sa aming inaanak. Oh, ito Papa Edwin. Kay Papa Edwin ay ilan na? Alin pa ba yun? Ah, alin ba ito? Plus, asa na? Papa Edwin. Ayan, tatlo. Bali po, tatlo ang kay Papa Edwin niya. Regalo ng mga bata. Ito naman po ay sa mga kay Edwin po. Tsaka sa mga friend siya. No? Ayan. Meron nga rin dito sa mga apo. God bless po. Ingat po lagi tayo. Ayan po namin ang vaccine ninyo. Ayan po guys. Thank you, thank you very much sa inyo. Sa nag-sponsor nito. Maraming maraming salamat po sa mga anak ko.